Guys, ito na yung ano guys, strawberry farm.
Pagbibili tayo. Gala lang tayo.
Ayan na guys. Oh. Shout out kay Carvalho. Oh, mamitas daw siya ng 5 kilo. 5 kilo.
What?
Strawberry. Ayan na nga guys.
Uh-oh.
Ang strawberry. Alin? Libre lang dito guys. Tumingin. Free entrance. Free entrance. Grabe yung strawberry guys. Ang dami. Parang palayan. Ang tataba ng ano dito. Ang taba. Ang taba oh.
Lalaki ba yun? Yun yung pick. Pwede pick.
Oh, pwede ka mamitas dyan. Mamimili ka ng mga magaganda.
Malalaki talaga.
Oh. Ang laki. Ang daming ano. Siguro mga 3 hectares ba? Mga 3 hectares.
Uh-oh.
Dito sa kabila bay.
Oh, litos.
Okay.
Guys, itong litos oh. 50 pesos na litos dito. Magsawa ka na, di mo maubos. Ito yung cauliflower. Cauliflower. Yan guys. Ayan sa babaw. Cauliflower.
يلا اعطيتك مقطع ضحك.
Kaway kaway sa mga namimitas.
Sa hindi namimitas.
<laughs> Iba man yung bitbit, hindi man ano basket, <laughs> cellphone. Ito guys, ang dami talagang strawberry. Totoo nga guys, dito sa Benguet, sa may La Trinidad. Napakadaming ano dito, litos, strawberry, cauliflowers. Ito guys, yung cauliflower guys, dami. Taniman talaga ng ano dito. Titingnan natin yung cauliflower na ano, tanim. Ayan guys, oh. Puro cauliflower yan. Ito yung bunga niya guys. Pero hindi pa siya na ano, maliliit pa lang siya. Yan. Na ano kasi sa lamig oh, yung mga dahon niya na puti-puti.
Guys. Ang lapad dito. Hindi lang siguro to 3 hectares. Sobrang laki. Ayan guys, dito na tayo sa may gitna. Gitna mismo ng ano to, farm. Ayan. Ikutin natin yung view guys. Diba, ang laki. Yan. Tapos sa taas yan guys, mga bahay. Ang daming bahay dun sa taas. Ah, pag sa loob ka. Pag sa labas sir, wala. Mahal. Pero bakit doon 700 yung pag namitas ka isang kilo? Samantalang doon pag bumili ka, 50 pesos lang isang styro na. Na? Ito, binumungkal pa lang.
Maganda yan dyan eh.
Tataniman pa lang to guys ng strawberry. Yan. Hindi pala sabay-sabay yung tanim nila dito guys. Mayroong tinatanim pa lang. Mayroon ding i-harvest yung iba. Nag ano na siya. Ang tawag nito, namumunga.
Bigla pa naman, may pag ganun.
Dapat pag ganun, di ba, gagalaw yung mga...
Grabe guys, sinipon ako sa lamig dito. Mainit siya pero yung hangin malamig. Maaraw.
Kailangan nakakonsentrate pag ganun. Mahirap mag ano, pag masyadong
Sige pa, sige pa.
Oh my God.
Maalat. Strawberry maalat. Kulang. Kulang ng dalawang piraso.
Wala pa isang kilo. Mahina eh. Dagdagan mo doon kasi ano, kulang pa ng isang kilo.
Kulang pa ng dalawang piraso. <laughs> Kinain ng isa.
Ang sarap naman.
Ang laki ng strawberry guys.
Pipili ka naman talaga ng walang buto.
Tingnan dito. Yan.